Yan, mga kaGiGiL, good morning. Prepare ko lang yung ulam natin mamaya. Ayan. Nakikita nyo, no? May papaya, sili, malunggay. Naku, alam niyo na siguro kung ano. <laughs> Okay. Okay, hiwain na po natin yung ating papaya. Ay! Ayan. Ganyan lang po, ano? Kahit na anong hiwa, pwede naman. Pwedeng malaki, pwedeng maliit. Nasa sa inyo po, ano? Yan, ganyan, pwede na. Himayin na po natin itong malunggay natin, ano? Huwag po natin isasama yung tangkay, matigas. Ayan, ganyan lang po. Tiyaga-tiyaga lang, medyo matagal nga kasi pa isa-isa ang ganyan, ayan. Yung iba, minamadali, ginagano lang nila, oh. <laughs> Ay, hindi, dapat ano, pwede rin naman, kaya lang, mas maganda kung pa isa-isa para wala yung tangkay. Ayan, ganyan lang. Ayan, isalang na po natin yung ating chicken, ano. Hindi muna po natin lalagyan ng tubig. Pabayaan muna po natin kumatas ng liquid yung manok at magmantika. Tapos lalagyan na natin siya ng pinainit nating tubig. Ano, mga kaGiGiL? No? Sinasangkutsa muna natin yung manok natin. Ayan, nag-release na siya ng liquid. Pwede na natin lagyan ng mainit na tubig, ano? Ayan, lagyan na po natin ng pinakuluan natin na tubig, ano? Mga 1.5 liters or higit pa. Kasi pakukuluan pa natin yung manok para lumambot, ano? Siguro mga 30 minutes. Napakadaling lutuin lang po ito, mga kaGiGiL, ano? Pakulo-pakulo lang. Tayo ng paminta. Konti lang, ano, kasi ayaw ng mga bata. Maglagay din tayong chicken cubes. Yan lang ang pampalasa natin. Lagay na po natin yung ating papaya. Tapos cover ulit natin, no? Lagay na po natin yung ating malunggay. Ayan, naku mga kaGiGiL. Tikman na po natin, ano? Oh my, ang sarap ng sabaw. Ayan. Luto na po, no? Kain na po tayo, mga kaGiGiL.